Anong oras kaya yung labas ni Kuya? Ano?
Kasuot mo yan. Ah, walang tao.
Okay. Thank you, Lord. Grabe ng biyahe natin. Let's go. May bigas dyan eh. Mamaya na lang. Ah. Aga yata nung labas niya. Nandito na yung motor niya eh. Kakatok na ako eh. Si nanay. Ah, sige. Mamaya na. Si kuya nasa school naman, di ba? Ah, wala siyang pasok ngayon. Ah, nandiyan siya. Ay, mamaya na. Sige, dito muna kami. Magpahinga lang kami, no? Dito muna tayo. Kumusta po yung pag-aaral ni Kuya, Nay?
Okey naman ho, kaso nauulan lagi, eh.
Hmm.
Lalo naka-single lang. Minsan 6:00 ng hapon uwi, 5:00.
Nababasa, nababasa po siya.
Pag-uwi po 'yan, hindi naman masyadong basa.
Hmm.
Pagka
Parang hindi ko ginagamit yung motor niya, ano?
dumi na nga ho, hindi niya nilinis. Ginagamit po niya pumapasok.
Hmm.
Ay, yung ano po, yung sinasabi niyong ano, Nay, saan po yung nakita niyong lupa?
Diyan lang po banda sa may gawing eskuwelahan yata.
Gaano po kalayo dito?
Malapit lang. Eh, yung kumare ko lang po yung nagsabi. Pero hindi ko pa rin nakikita yung lugar.
Hmm.
Yung kumare ko lang po yung nagkuwento.
Ah, hindi niyo po nakita.
Pero sinabi yung isa, 100 ano ba yun?
Hmm.
Yung tinawag niya sa akin, 150.
Mm. Meron yung ano 100 square meter, 200 ba yung sabi?
Kasi gaya
180, ewan ko.
Parang ito lang yun.
po nun yung gusto po ni Ninang yung birthday celebration ni Kuya, ang laki ng gagastusin niya.
Mm.
Inaano ko kung isasama na lang ho natin sa budget.
Nasa sa inyo naman po yun.
Kaso tapos isa pa, ang request po ni Ninang dun daw po gawin sa bahay. Siyempre dapat itatanong ko po muna sa inyo, sabi ko din. Tumawag na?
Pinasok mo rin.
Ha? Ah, dito na lang. Ah,
Lakasan mo na.
Ninang, Ninang,
Hello.
Ninang. Magandang anong oras na po ba dyan, Ninang? Sorry, <laughs> madaling araw po ba dyan?
Morning.
Opo. At Ninang, sorry, dalawang missed call niyo na hindi ko po na ano, nasagot. Pasensya na po talaga pero ano, nandito na po ako.
Mm,
Ang inaano ko po kila nanay, linilinaw, sinabi ko po yung ano, yung mga plano niyo.
mm, mm.
Tapos sabi ko gusto niyo nga po sa bahay. Eh tulog pa po kasi si Kuya, sabi ko maya-maya na po, wag na lang po gisingin.
Di anong sabi?
Wala pa pong ano si nanay kasi well, tulog pa rin naman po. Nabanggit ko lang po yung mga plano niyo.
Kakarating ko lang eh. Ah, catering.
Opo. Alam niyo po ba na ilang lechon ang pinapaano ni Ninang? Tatlo.
Anim niya.
Ha? Ay, masyado ko naman.
Si ano, si Melvin.
Opo.
Hindi ba pwede mapuntahan niyo si Melvin?
Ay, alam ko naman Ninang gusto niyong ano siya, kaya po pupuntahan ho namin.
Malayo ba si Melvin sa diyan sa inyo?
2 oras po manggagaling dito kala Kuya.
Uy, Malayo pala yun.
Kaya po dito na po ako makikitulog. Tapos diretso po kami ng Oo naman, Ninang.
<laughs> Grabe ka naman.
Alanganin kami bisita.
Oh, grabe naman yun.
Oo, para po ano, para po mabalita ko na rin ho sa kanila, makamusta na rin po siya.
Anong tulugan? Napanood ko si ano ah. Panood ko si Kuya Jason.
Oo.
Tumaba. Diba?
Opo, ang dami pong natuwa sa gusto niyo ano, na invite po siya.
Eh, pwede nga lang eh, pati si Kuya Deb eh.
Mm.
Eh, paano ba hindi na nangyari sa bata na yan?
Mm. Ma-invite niyo kaya Ninang ang tanong?
Yun nga.
Eh,
Ano ba nangyari sa bata na yan? Ang daming kaguluhan.
kami nga po eh, kami nga po wala ho kaming connection sa kanya, eh.
Itong si ano kasi, itong ninong niya eh.
Hmm.
Grabe, ang dami niyang post.
Oo.
Ba't di na tumitigil?
Eh, hayaan niyo na po Ninang. Pag-pray na lang ho natin sila.
Dapat, eh, pati yung mga supporters niya, eh, nakakaano,
Hmm.
kasi nakikialam dyan.
Hmm, yan pati ho kayo na-stress Ninang, 'wag niyo na masyadong intindihin.
Kapatid niya eh.
'Wag niyo na po silang masyadong intindihin, pati ho kayo na-stress pa.
Ha? Ah, hindi. Hindi naman siya nai-stress. Kaya lang, yung ano ba, hindi bagay sa kanya yung gano'n.
Oo, kalalaking tao ang dami mong sinasabi ano?
Professional kamo. Kung talagang professional siya, hindi siya gano'n.
Hmm, oo nga po, isa pa, professional.
Kalalaking tao, ang daming ano, ang daming
<laughs>
kung ano-anong pinupupos.
Yeah.
Anong sabi ni, tawag dito? Anong sabi ni Kuya Jason na natuwa, no?
Kuya J opo, sobrang tuwa po niya, kita niyo naman po yung smile.
Oh, tumaba.
Hmm.
Si Kuya Melvin kaya, mas lalong tumaba yun eh.
Ninang. Ay, mas mataba po yun Ninang.
Yung catering, yung lechon, dyan din sa inyo yun eh.
Opo.
Bulacan.
Opo, dito po sa bayan siguro 'no? Pero hindi ho namin kilala, eh.
I-send ko yung ano, yung tawag dito, yung number.
Oo. Sige po, pagka po ano tawagan po namin.
Tapos sino ang mag-aano nun? Mag-aasikaso nun?
Ano po, kami siyempre sino pa ho ba?
Si Kuya August.
Kami-kami na po lahat dun, si Kuya August, nandun naman ho si Tito Darius, si Tita Pat, si Nanay Jack, Tita Jo.
Gabi, hapon daw pupunta diyan yung ano, yung dito, hapon daw pupunta diyan yung catering para mag-decorate na daw.
Opo. Nakaano na pala talaga Nay, naka-ano na pala, naka-ready na pala talaga.
Tapos walo yung ano eh. Walo yung, ang sabi, lamesa, anim lang. Sabi ko, hindi ba pwedeng maging walo?
Oo. Pwede naman po ilagay na Ninang sa ano, sa labas pagka yung expected na bisita po niyo mas marami.
Doon sa ano, di ba? Maganda siguro doon sa food court, di ba?
Hmm, opo. Pagka po hindi ho nagkasya ho dun yung gusto niyong table, dun ho sa labas pwede po.
Baka mainit naman.
Ano po yung electric opo, electric fan lang po talaga Ninang.
Yun ang problema doon, yung mainit. Hindi, yung araw ba?
Ah, dun sa labas po?
Hindi yung sa...
Kasi ano po umaga eh, 'no?
Sabi ko, paano, pag doon sa food court, baka mainit, di ba?
Pwede naman Ninang, palalagay po tayo ng ano, palalagay ko na lang pong tent kaya.
Yung ganun sa ano ba? Basta ganun lang yun, yung doon sa, parang, yung catering at saka yung litson, mga tao, kung gaano karami.
Opo. Mm. Eh, 'di ba nga po ano, ginagamit na lang po namin yung live para maparating sa kanya yung ano na kailangan makipagharap, makipag-usap po sa'min.
Ano ang nangyari sa bata na yan? Bang na-brainwash na talaga o paano ba nangyari sa kanya?
Mm. Na ano po siya sa ano, kay ano po, kay Tito Francis, Ninang. Mm. Gusto gusto niyo palang ano, gusto niyo palang
Paano na lang? Eh, kaya na, paano lang kinabukasan ng mga tao na yun? Eh, kinabukasan ng bata na yun? Eh, marami naman siyang, ano eh, mga bigating humahawak sa kanya eh.
mm.
<laughs>
Opo, sana na lang po ano, mali po yung ano natin, sana lang po magabayan na lang talaga ng maayos.
Kahit lote lang muna maano, kahit magtayo lang kami ng kubo-kubo lang. Kasi nagkaano yung matanda dito, yung may-ari.
Mm.
'Di ba 3,500 lang po yung ano sa amin.
Ah. Mm.
Tapos sabi niya, Gawin na raw namin 5,000 eh, wala naman kaming pera.
Nagtaas po siya.
Sira.
Hmm.
Kailan lang po sinabi yun.
Hmm.
Nagagalit nga po ba't daw bini-video yung ano niya dito.
Ay!
Ano daw ba yun? Eh, hindi ho kako, yun lang po kako yung
Bawal po ba?
Anong bawal?
ano, na ano lang kako, kinukumusta lang kako yung anak ko
Ah, oo.
Ano yun?
dito, kung ano yung buhay niya. Sabi ko, wala naman ho kakong masama diyan.
Hmm.
Ano yun?
Ah, may kwento po si nanay na ano, na nagtaas daw po yung si ma'am, si madam, na ginawa na po ng 5,000 tapos parang siguro na ano po siya bakit ano yung video-video.
Kaya nga sabi ko naka opo.
Hmm.
Akala siguro marami na kaming pera kaya tinaasan niya.
Sa bahay?
Ah, yung ah
Wala naman ho kaming panghulog ng gano'n, 5,000 isang buwan.
Hmm.
Tubig pa namin, kuryente.
Oo.
Ang ano ko nga makabili kahit lote lang tapos kahit kubo-kubo lang hindi naman matinong ano.
Mm. Oo.
Okey na sa amin yun, makaalis na lang po kami dito.
Hmm.
Lagi yung mainit na ulo sa'min dito.
Kailan pa ho uminit ang ulo?
Mula pa nung mga ilang unang mga ano, punta na po.
Nung pong huling nung unang punta ho namin.
Ano daw ba yung vlog-vlog na yun sinasabi, eh. Sabi ko, wala ho naman kako masama yun.
At saka ano pong makikita dito, Nay?
Ma sabi ko nga yan, mukha ikang binebenta niyo na kami, eh, gano'n ganyan.
Puro puno. <laughs> Ah, sige po, kausapin ko mamaya. Ito po pala si nanay, oh. Nay, oh.
Ah.
Eh,
Nay, hawakan niyo na lang, Nay.
hello po.
Hello.
Hello po, Ninang.
Magandang umaga.
Magandang umaga din po sa inyo.
Umaga po dun.
Kumusta na?
Okey naman po.
Kumusta na si Luis?
Tulog nga po eh. Andito po, okey na po, nag-aaral naman po.
Bakit anong araw diyan? Eh, anong ano diyan?
Ano po yung pasok niya, Lunes hanggang hapon na po.
Gabi? Gabi, tanghali, hapon, ano ba? Ah, umaga dito eh.
Mga ano na, 3:24 na po dito.
Mm.
Madaling araw po ngayon dun.
Anong balita? Papayag kayo doon sa ano, kina Kuya Ramil?
Kayo ang bahala eh. Wala naman ho kaming magagawa eh.
Eh,
Kayo yung may ano eh.
eh, sabi nga ni
<laughs>
Kayo naman ho yung
Kuya Ramil,
Ano ba yan?
may ano diyan eh, maghihanda eh.
itatanungin ka daw. Ako bahala.
Muntikan ko nang nabuga yung tubig kay nanay.
Kayo nga po, kayong ni tatay yung bahala, gano'n.
Ay, kahit na ako yung magpaplano kung ayaw nyo, eh di wala rin ako magagawa nun.
Hmm.
Hindi po ano.
Ha?
Okey lang po sa amin kahit saan.
<chuckles> Parang hindi mo alam kung ano yung ano ng sagot ni nanay ano, Ninang?
<laughs> Ate naman. Oo. Eh, doon na tayo.
Okey lang po.
Ah, lahat tayo punta doon.
Opo.
Eh di, doon na kayo. Sa ano ha? Sa birthday ni Luis?
Sige po.
Lahat ng dyan sa inyo, papuntahin mo.
Hmm, kasi ang dami po niyang ano, pinapahanda.
Yung lechon pa, may ano pa yun, may side-side pa yun ng mga pagkain na ano, kaya ganun.
Hmm. Kasi litson pa lang po, tatlo na, Nay.
Sobrang dami.
May ano yun, may mga libreng pagkain pa yun sa tabi-tabi. Huwag niyong kalimutan si Melvin.
Nga po. Bukas po, dito nga po kami matutulog.
Ha? Grabe naman.
Opo. Opo, isasama ko nga po si kuya sa vlog para maikot po kami. Kasi ano po eh, hindi ko alam kung baka may tampo pa rin.
Sa loob ng 5 taon na yun, grabe.
Na
Grabe para sa akin yun kung ako lang. Diyos ko.
hmm,
Tingnan mo naman ang ano, tingnan mo naman ang kinalabasan ng itsura ng mga bata.
oo, tama po kayo. Sana mga 10 years, mga 10 years pa sana ni Ninang, mga 10 years pa sana 'no?
Diyan na lang ang basehan.
Tapos ano kayang mga itsura ho nila nun ano?
Kung ano kaya nangyari kung halimbawa hindi mo napulot si Luis doon sa ano, oh, anong kinalabasan niya ngayon?
Tapos yung hmm, baka po may asawa na, Ninang.
Oo. Tsaka hindi gumanyan yung itsura eh.
Hmm, pagkakagwapo po ano?
Hmm. Tangkad.
Oo, matangkad po ako kay kuya niya.
Tangkad pa kay Angelo eh.
Oo, tapos si kuya ho kasi, si kuya kaya hindi siya tumangkad, nagbubuhat-buhat ho kasi ng mga gulay yun. Kaya siguro naano ho siya, hindi na kumbaga naano po yung mga structure po ng buto niya.
Hindi. Mahirap din yung trabaho ni Luisa sa edad na yun. Kung ako lang yun, hindi ako papayag na gano'n.
Hmm, opo, nakabilad po siya.
Pero hindi naman papayag, hindi naman kagustuhan yun ng ni nanay siguro na magkaganon yung bata. Kaya lang,
Hmm, ginusto din ho kasi ni kuya na
pero hindi sa ganung edad ng mga bata, hindi pa pwede magtrabaho ng ganun yun.
ginusto rin ho kasi ni kuya na ano, eh, pumasok ho sa gano'ng ano din.
Mag-aaral, mag-aaral dapat.
Hmm,
Yung ganun, yung sa edad ni trabaho, bawal talaga yun.
mahirap po talaga. Oo, tsaka bawal ho talaga.
Mm. Bawal talaga yun. Ang ano lang, para lang sa akin to ha, kung tumulong ka, Ang sinasabi ko lang sarili ko, tumulong ka, magkaaway man kayo sa hindi, o binigay mo na, huwag mo nang kunin balik.
Opo. Opo. Hmm.
Huwag mo nang kunin balik.
Oo.
Binigay mo na yun eh.
Thank you sa pag-intindi, Ninang.
Kung ano man ang nangyari, eh, labas ka na doon eh. Nagbigay ka lang eh.
Hmm.
Halimbawa, yung mga ganyan-ganyan sa ano. Tapos pag may nag-away-away, sasabihin,
Hmm.
ibalik yung pera, ibalik yung naibigay. Hindi pwede yun.
Pati
Nagbigay ka, kung ano man ang mangyari doon, huwag mong pakialaman.
Hmm.
Ganun lang yun.
Pati tuloy si Ninang na-stress sa ano, kaTechRam.
Sarili ko lang ang sinasabi ko, wala akong sinasabi, bahala sila dyan.
Opo, parang inaano niyo lang po na kung kayo ano.
Basta, yun eh. Nagbigay ka, huwag ka nang ano, manumbat. Halimbawa, kung ano ang ano eh.
Oo.
Huwag mo nang kukunin balik. Pag nagkadiferensya kayo nung binigyan mo, kung ano nang sasabihin mo.
Mm.
Tapos yung mga binigay mo, babawiin mo. Hindi pwede yun.
Oo.
Paano kung, halimbawa, nagbigay ka ng bigas, naubos na nung binigyan mo,
Hmm.
babawiin mo pa ba yan doon sa tiyan nila?
<chuckles> Kukunin daw po sa ano, sa septic tank, Ninang.
Kubeta.
<laughs> Oo.